Hello, hello! Tulad nga ng sabi ko kahapon ay mag-open tayo ng mga pinamili namin nung nakaraan. So, ilang piraso lang naman to. Siyempre, ang tagal-tagal na rin naman namin na nagtatrabaho dito. 6 years na ako. Tapos si Mayor ay 10 years na, isang dekada na sa abroad. Pero hanggang ngayon, andito pa rin. Siyempre, marami tayong pangarap sa buhay at ayaw na nating iparanas sa mga anak natin yung sobrang hirap ng buhay noon. Kaya ngayon ay talagang kumakayod para sa anak. 6 years, pero sa loob ng 6 years na yon, hindi kami bumibili ng mga branded na gamit. Talagang nag-ipon talaga kami para magkaroon ng bahay, nagtipid para makabili ng lupa. As in talaga sobrang tipid talaga namin noon. Hindi kami bumibili ng kahit anong branded. As in sa ukay lang. Or yung tigwa 100 lang dyan sa gilid. Para lang talaga makaipon. Kaya yung nagsasabi nung iba na kuripot daw. Kasi ang hirap din naman na kawan na ang dami kasing sinasabi nila. Pag uwi mo ng Pinas, wala kang napundar, ganyan. Dahil bigay ka ng bigay, bigay ng bigay. Tapos yun, wala ka man lang nabili na kahit ano, kahit kasi nga, sobra kang maganon. Eh, dahil sa sobrang hirap ng pinagdaanan ko dito, lalo na yung last 3 years ko na nagkasakit ako, eh talagang naging medyo ganun talaga ako. Dahil syempre, marami, marami tayong pinaglalaanan. Kaya talagang ang inisip ko ay pang-family muna at para sigurado na pag-uwi namin, eh meron man lang kaming lupa or bahay. Pero ngayon, dahil nga parang gusto ko namang maibigay yung gusto ko sa aking mga mahal sa buhay, hindi man para sa lahat, eh bumili kami nitong mga to after 6 years. So, bumili kami ng bag. Yan. Yan. Guess na bag. Guess. Yan. So, maganda to. Pwede itong i-shoulder bag. So, nung isang araw lang kami namili.
So, nung isang araw lang kami namili nito. Pero hindi to para sa akin ha. Hindi. Yan. Tapos, ito. Tapos ang maganda sa Guess, pag tatlong piraso yung bibilhin mo, ay 30% discount, kaya makakamura ka. Yan. Yan yung binili namin. Tapos, ito, yung damit. Sobrang ganda ng kulay niya. Para siya yung lucky color of the year ngayon. Yan. Guess. Ang ganda, di ba? Lakas makaputi. Yan. So, yan yung mga pinamili namin. Kaya kayo, syempre, hindi naman sinabing magtipid sa sarili. Syempre, dapat makaipon din para pag-uwi, eh, hindi ka nganga, di ba? So, lalo na sa mga OFW, mahirap maging OFW. Kaya dapat mag-ipon talaga. O, di ba? Ang ganda.